Hi mga mamshi, good morning. So dito po tayo, nagbabalik po tayo at syempre maki-update tayo sa bahay. So today's video po natin, kasi naisipan ko talaga na malapit yung Pasko, malapit na yung fiesta sa amin. Naisipan ko talaga na baka magpapagawa na naman tayo ng ating bahay kasi or magpapaayos naman tayo sa ating bahay. Lalong-lalo na dito sa dirty kitchen natin. Ito yung dirty kitchen namin. Ito yung dirty kitchen malapit sa aking bintana. Ito yung room ko. Ito yung room ko. At ito yung extension namin sa aming dirty kitchen. Dito kami nagluluto ng ano ng kanin, mga ganyan.
Oh, ayan, dirty yun.
At ito naman kabila ay tatrabahuin pa lang to. Itong video na to ay naki-update lang anong before and after pala ang tawag dyan. So ito yung before natin ngayon ha. So dito yan po ay may ano po tayo dyan. Basta ito yung before natin kasi alam niyo kasi hindi na ako laging nag-update or nagba-vlog sa aking bahay kasi nga parang wala naman nagbago. So ngayon, ito yung before. So ayan, ayan yung before. Ay, pakita daan. Ayun, pakita daan. So ito yung before natin. At ito yung extension natin na tatrabahuin. Di ba? So ngayon, pasok tayo sa bahay. Alexis. So dito naman sa ating bahay, wala lang, color lang talaga kasi marami nagsasabi sa akin na yung bahay ko daw ay ano, wala daw ka-art-art kasi nga wala daw masyadong mga ano, pangit daw, may nagsasabi sa akin. Tapos, sabi ko naman sa kanila, itong bahay ko talaga ay napinturahan na sa loob. Pero itong bahay natin ay hindi kasi mahilig si Mama sa ano eh. Si Mama kasi hindi mahilig sa mga art-art. Si Mama, dapat kasi si Mama yung marunong, di ba? So si Mama kasi walang hilig si Mama sa mga art-art. Ang hilig lang ni Mama ay maghanap ng ukay-ukay, maghanap ng mga ukay-ukay.
Linis. Maglinis.
Yun talaga mga hilig niya ni Mother.
Kortina.
Oo, at maglalaba araw-araw. Yun lang hilig talaga ni Mama. Yung mga kurtina lang ang hilig niya. Yung mga kurtina na ganyan, oh. Pakita mo muna sis. Yung mga ganyan, mga kurtina. Yan lang talaga yung hilig ni Mama. So alam niyo mga mamshi, alam niyo, pareho din kami ni Mama, wala kaming hilig sa mga fashion dito sa loob ng bahay. Kaya itong mga ganyan, itong pudrik namin sa mga gilid, di ba, ipakita mo lahat sis, di ba, wala sila nakikita, wala kayo nakikita dito na may mga frame, may mga art-art, wala. Kasi kami ni Mother, hindi kami mahilig sa ganyan. So ngayon mga mamshi, mag-suggest, dito sa vlog ko ay mag-suggest naman kayo kung anong maganda dito sa aking bahay. Kasi yung bahay kasi ni Bakang ay puno ng mga art, yung mga fashion, andun na lahat sa bahay ni Bakang.
Dekorasyon.
Ito kasi walang kahilig-hilig. So, alam nyo, dito lang naman kami. So, sa taas naman tayo at akyat tayo sa taas kasi, ano, so dito tayo sa taas mga mams.
Ayun kayo. Oo, so, ito naman sa taas, una makikita natin sa taas ay yung mga gamit dito sa taas na hindi ko talaga siya na ano na natanggal. Oo. So ito guys, suggest naman kayo mga mamsi. Mag-suggest naman kayo. Ito yung kwarto talaga dapat. Mag-suggest naman kayo sa akin kung anong ilang kwarto ang magagawa dito. Mag-suggest naman kayo ng ilang kwarto magagawa. Diyan ka muna. Anong kwarto, ilang kwarto ang magagawa dito sa aking area? Kasi,
Upat ka kwarto diya.
Ha?
Upat.
Upat? Parang
Luag man sang luag man kay kung tulura.
Hindi ko pa kasi alam eh kung ilang kwarto to kasi base ko lang kasi isang kwarto lang sa taas. Pero naisipan ko or mag-suggest kayo sa akin.
Na. Duha na lang kayo sala man diri. Sala diya.
Ano maganda? Kasi gagawin dito is, ano gagawin dito? Kasi ang sofa naman natin, yung glass is, anto na sa taas ilagay ni Papa, ni Mama. So, mag-suggest na lang kayo kung anong ilang kwarto dito at anong gagawin sa ating, at yan mga kapitbahay po natin dyan sa taas. So, oo, so comment down below na mag-suggest kayo sa anong maganda dito sa taas po natin. Ipakita mo muna, ikot muna yung camera para makita nila kung anong maganda at anong mga mai-suggest nila sa ating taas. At mai-suggest nila kung ilang kwarto dito, ilang kwarto, o ilang kwarto dapat i-ano sa taas po natin. Kaya habang nag-aano po tayo, nagsasuggest ako sa inyo, humihingi ako sa inyo ng mga suggestion. Please down below, please comment sa aking YouTube channel, o di ba? So, yun lang guys. Kasi ito naman is marami talaga akong balak dito. So, yun lang. Basta ito yung before.
Pira ra wala.
At abangan niyo yung after, guys. Kaya, see ya guys and thank you so much. Magluluto muna ako. <laughs> Bye! So dito tayo mga mamshi. So ito kasi mga mamshi is okay na po yan dyan. Oo, ito yung mga gamit po natin sa taas. At ang ano ko talaga, ang the big question ko kasi, ilang rooms po dapat dito sa taas natin? Oo. So ito kasi, pag si mama kasi yan po si mama, pag si mama kasi pag ano kasi ni mama, magaling siya mag ano sa ano sa mga art art sa bahay. Maganda sana to pero si mama kasi hindi din siya mahilig, pareho lang din kami hindi mahilig. Yung mga gamit, oh, nandyan yung mga gamit. So ito talaga yung ating tanong. Ilan ang dapat dito sa taas? Dalawa, comment down, isa, dalawa o tatlo. Tatlong kwarto ba o dalawang kwarto lang ba? Oo, so para mas maganda siguro maganda siguro to dalawa.
Dalawang kwarto siguro o tatlo. Iwan ko ba? So yan na lang muna guys ha. Kaya thank you so much and God bless po sa inyong lahat mga mamsis. Oh, di ba? Ito yung ano ko dito guys, oh. Kasi okay naman siya eh, sa taas, okay na siya sa taas. Okay na talaga siya, umuulan, umuulan. So naglilinis mama dito sa taas ngayon. Oo. At ito yung ano namin, makikita mo sa taas ng bahay namin. Makikita mo yung mga bubong ng ating kapitbahay. Ayan. Oo, nakita mo umuulan. At yung labas may mga puno. Ayan na po sila mga moms. Diba? So good luck guys. Abangan na lang natin kung anong update sa ating bahay kasi umuulan na siya. Umuulan na. Abangan. Mama, tanungin kita. Pila ka buok gusto, pila ka buok kwarto din sa taas nimong gusto?
Isa lang.
Isa?
Oh.
Nganong isa raman?
Isa ra kay Hirap man niya, tanan nagbantog niya. Naay lang.
Dili siya pwede duha, dili siya pwede tulo.
Duha lang.
Ha?
Kasi ko maluag kay ganahan pangatulog din sa gawas dinhi.
Ah, gusto nimo duha la ay isa lang.
Isa lang.
Sa kadako ani nga area isa lagi kabuok. Kasi guys, baka sa sahod to natin next week, baka tatrabahoin to konti, konti lang naman. So, ang gusto ni Mama ay isa lang daw. So, ayan guys, so kayo po yung magsasabi sa akin guys, ilang kwarto ba dito sa taas? Kaya comment down. Hi guys, so ito yung kuha ni Papa na ngayon na isda. Ayan, di ba ang lalaki oh. Kulay dilaw po yan lahat.
Dilaw, pula.
Oh, kulay pula. <laughs> Dilaw na sa kulay pula. Kasi blackout ngayon eh. So ito yung ano, blackout.
Burn out karon guys. Walang ilaw.
Ito si Kuya oh. Ayan.
Tagiya sa kuan isda ba?
Sister.
Toya.
May-ari ng isda. <laughs> Wala man.
Ano? Kani sulod balik.
<laughs> Ano oh?
Paon na dito.
Wala.
Sulod okay.
So lahat ganito yung isda na kuha ni Father.
Ang kuni papa na kay pailaw.
Ha?
Na iyang ikuan na nasa iyang ipailawan.
Pailaw?
Oo, nasa kuan Shopee ma-order.
Ayan ang lalagong daw. 5 kilong isda na kuha.
Para uli ang us. Ako magas ko.
Ayan guys, oh. So isauli muna natin.
Lami ina sa kanang tinula.
Fresh na fresh talaga.
Oo, lami na sa tinula nga kuan luto.
Ito.
Ang imong sabaw ana galatab-latab uy. Tambok mo na siya ng isda gud diyan.
Di ba ang sarap na isda? Kahit blackout dito sa bahay ngayon.
Kana rumpi na yung ano sa ngalan na murag rumpi gud na. Kana ba?
At ito, ang aming ulamin mamaya.
Ipakita kung
Ito guys, oh, oh.
apil mo nakita ang.
Isda. Blackout. Lagi saan?